Napapangiti mo ang aking puso.
Giliw, di mapigil ang bukso.
Alright guys. So, hello guys. So, ayan, may tatanungin tayo. Ma'am, ilang oras po ba, ma'am, dapat ang tulog, ma'am, para ma-achieve, ma'am, yung ganyan kagandang beauty?
Nakakasawang tingnan, pagmasdan ang iyong mga mata.
Ideally daw 8, pero ngayon, I don't find myself beauty anymore.
Ay, naku, ma'am.
4 to 6 hours. Mahappy na ako maka 6 hours.
Wow naman.
Pero wag ho kayong tutulad sa akin. Please, matulog po kayo ng at least 8 to 10 hours and always moisturize.
Yeah, ma'am, ano pa, ma'am, yung pinakaabangan ng ano natin, ng ibang regions natin, ma'am, about BIDA validation, ma'am? Sige po.
Bukod sa BIDA validation natin, patuloy pa rin yung mga ating mga fun runs, and then we'll have more exciting activities po for BIDA with our mga private partners and with the private sector po. So, antabayanan niyo po yan. Also, linalabas na po ang BIDA ads po natin sa lahat ng SM Cinemas.
Yes.
So, please, kung gusto niyo mapanood ang BIDA ads natin, makita si Secretary Benhur Abalos and the DILG family and the PNP family, of course. Manood ho kayo ng mga sine sa SM Cinemas.
Yes. Thank you very much, ma'am. Thank you.